Mangmang! At lalong hindi tayo bobo! Hindi bobo! Sana marinig yan ng isang abogado. Bago tayo matipon dito kaninang umaga, meron pa po kaming nabasa at narinig isang politiko nakalulungkot. Bago pa sumikat, eh laos na. Nang makita po ang milyong ito, milyong-milyon, na dami ng tao, abay sinabi niya kanina, kahit marami yan, minorya pa rin sila. Eh sino ba nagsabi sa kanya na tayo ang mayorya? Pero sa dami natin ngayon at sa lakas ng tinig ng mga mamamayang Pilipino, eh parang tayo lang nasa mayorya. Ang totoo, na ito sana ay maunawaan at maintindihan ng marami, lalo na ng mga namumuno sa ating bansa, na itong ginagawa po natin, mga mahal naming kababayan, sa pangunguna ng Iglesia ni Cristo, ay pagtulong natin sa pamahalaan. Tumutulong tayo sa kanila na kanilang makita, na kanilang madama ang tunay na damdamin ng taong bayan na nagluklok sa kanila. Mula pa kanina, sa mga naunang nagsalita at maging sa mga video presentation, ay ipinakita na po kung gaano katindi at karami ang problemang dinaranas ng ating bansang Pilipinas, na yan po ang dapat na unahin, unahin na asikasuhin at bigyan ng solusyon ng mga naluklok sa tungkulin o namumuno sa ating bansa.
Nakalulungkot ang inuuna ng iba sa kanila, yung mga nagbubunga ng awayan, nagbubunga ng hidwaan, na alam na alam naman nating lahat na ang ginagawa nila, pamumulitika lamang.